Paano nga ba palakasin mga idol ang inyong mga tricycle kung yan man ay kumakarga ng mga heavy duty? So pagka tricycle mga idol, ang hinahanap natin dyan ay lakas, hindi tulin. So ito nga pala si Supita ay almost mag 8 years na, hindi ko pa napapalitan ng lining. Condition po ang sa electrical na re, condition ng sa gas at condition sa timing. So naka-timing lahat. So pagka yan mga idol ay mahina pa rin, ay palitan nyo na yan ng lining. Pero pag nakikita nyo yan ay dumadamba pa rin, kahit kaunti, mag-adjust lang kayo ng sprocket sa una at para kayo mas makamenos. So tara, palitan natin. So ayun, pagkatapos natin magpanikilop mga idol, Laguna, Tanay, Infanta, Real Quezon. So meron naman tayo ngayon, seryosong usapan naman to kung paano natin mapapalakas yung ating mga tricycle. About sa tricycle naman. So yan, pupunta tayo ngayon kay Supita, yung aking Supremo 150. So tara. So ayan si Tanggol, yung ating ginamit sa panikilop natin yung isang araw. So ito mga idol, so bibigyan ko kayo ng konting idea dito sa mga tricycle na napapansin nyo na medyo humihina na. So ito nga si Supita ay almost 7 years na mahigit hindi pa napapalitan ng lining. So ang issue ko dito, nung una ang stock nito ay 1548 hanggang ginawa kong 1448 nung medyo humina. So nakaramdam ulit tayo ng medyo paghina kasi nung inahon natin to sa Dolores, sa may Kalinga Happy Place. So doon sa mga nakakarating sa may Kalinga Happy Place, alam nyo naman ang ahon doon kung gaano din katarik. So hindi tayo nakaahon doon. So medyo tayo ay nakaramdam na at nabasihan natin dito kay Supita ay medyo humina na siya uli ng kaunti. So pagka kulang tayo sa budget mga idol, ito lang isasuggest ko sa inyo. So kung kayo mag ano na lang kayo, magpalit na lang kayo ng sprocket sa una. Mas mura-mura kasi kaysa doon kayo mag-a-adjust sa likod. So okay pa naman yung kanyang kadena. So sprocket sa uli. So kulang nga tayo sa budget, wala tayong pambili ng lining, nasa 850 rin, may langis pa na kasama. So ang gagawin muna natin pagka ganyan walang budget ay mag-a-adjust naman tayo dito. Itong 14T niya, gagawin natin 13T. So ito, may binili tayo mga idol. Yan. So ang kanyang sprocket ay papalitan natin ng 13T ng Supremo.
Bago, yung kanyang spark plug ay nasa mahigit 4 years na. Hindi ko pa napapalitan, papalitan na rin natin para yung supply ng kuryente ay maging maganda. Maganda itinatapon na kuryente. So maraming pinagsisimulang issue ang mga motor kung bakit nangihina. Tulad niya pag nagka-problema tayo sa may CDI, epekto yan sa takbo. Sa regulator, may epekto hindi ng takbo niyan. Gawa na naka-DC operated tayo. So kailangan kondisyon, battery, regulator, stator natin, naka-timing yung ating barbula. Kailangan timing yan. Siyempre kailangan kondisyon din. Timing din yung ating sa sprocket na binibili. So dito hindi natin kailangan ng tulin kasi nga tricycle, medyo mabigat ang sidecar. So ang kailangan natin dito mga idol ay mapalakas. Kaya kailangan kong palakasin to kasi kung gusto natin mga mag-rides, tulad namin mahilig kami sa rides. Alam naman natin mga idol, pagka single ang ating gamit, so isa lang na nating naisasakay dyan. So dito pwede hanggat kaya ng motor, pwedeng apat, pwedeng lima. So ito nga pala mga idol ay naiyahon ko na ng lubo, na kaya niyang ahunin ng lubo. So tinesting ko to sa may sungay. Kung pamilyar kayo sa mga ahon dyan sa lubo, natatarik din dyan. At dito sa may sungay, napakatarik masyado. So hindi tayo nakaahon, hanggang kalahati lang tayo doon. Pero sa dalawa, mapipilit ko sana, kaya lang tatlo yung angkas ko nun. Ay bali apat ang angkas ko nun mga idol. Halos nandito lang tayo, wala pa sa kalahati ang nabot natin sa may Mount Sungay. Diyan papunta ng Tagaytay City. So ang gagawin na natin dito mga idol, doon lang sa mga low budget para hindi kayo mapersa. So kung may pera naman kayo at nakaramdam kayo ng paghina ng motor at natatansya ng inyong mga mekaniko sa lining, palit na kayo. Kasi alam niyo naman yung mga idol, pagkapalitin ng lining, naangil na yan. Naangil na yan sa mga ahon. So ito naman, medyo okay pa. Kaya ang gagawin ko solusyon dito, palitan na lang natin ng sprocket. Magpapalakas tayo. So testing lang natin mga idol. So yun mga idol, nadamba pa naman, kaya lang hindi na siya yung katulad nung talaga nung bago pa. Ay talagang iba ang dating. Pagka nakapirmera ka, pinalundag mo talaga yung motor, yung una ng motor, sadyang malakas. Taas ang inaangat ng gulong niya. So yun, bibigyan ko lang kayo ng mga idea sa mga lining about sa mga tricycle, kahit anong klaseng motor yan.
Pag umabot ng mga 40K, 40,000K ang inyong mga tinakbo, hanggang 50,000, conforme sa gamit nyo, kung yan may ahon. Pag mga may ahonin, katulad ko mga kargado, kinakarga ko, siguro sa akin, base sa aking karanasan, pag umabot ng 40K yung inyong odometer, palit na kayo ng lining. So kung mga patag naman kayo sa mga parteng mga patag na lugar, yan, yung inyong lugar na yan, siguro mga hanggang 50K na takbo, palit na kayo ng lining. Okay, papalit ka agad ng sobra. Mga 20,000 pala tinatakbo, papalit na agad. Maraming issue po ang motor kaya humihina. Hanapin ninyo. Kondisyon yung kuryente, kondisyon nyo yung sa, kung sa ating mga sa gasolina, yan, kondisyon nyo lahat yan. At saka yung ating doon sa ating timing valve doon sa ating head. So yun lang naman kailangan niya pagka-kondisyon yun at mahina pa rin yung motor, so magsuspect na kayo doon sa inyong lining. So tara, palitan na natin mga idol. So una natin gagawin mga idol, kuha kayo ng T-wrench number 8. So center stand ninyo, tayo maya maya ay mag-a-adjust doon sa kanyang adjuster dito. Kasi medyo lalawlaw yan. Gawa ng pinaliitan natin yung kanyang sprocket. Tanggalin ko lang mga idol. So ayan mga idol, tanggal na natin oh. Sobrang dami na niyang putik. Yan oh. Oh. Yan. Kumalang na. Linisin lang natin. So dito kasi sa amin mga idol, sa pagpasok dito sa amin lugar, ay may mga rough road pa. Dito lang naman sa amin papasok. Ito na, tanggal na natin. Sobrang dumi. Ano, sprocket. Higitin nyo lang. So, ayun. Ganun lang kasimple yung tanggalin. Oh, maganda pa oh. Number 14 yan mga idol. Ngayon, ito na ipapalit natin, number 13. 13T.
So ayan mga idol, in-sprayan natin. Yung mapapansin nyo, basa. Yan. So, talagang tumigas na yung kanyang putik at saka yung langis. Naghalo na. Kapalitan natin na sprocket. So ngayon, matapos natin malinis, na ikabit na natin mga idol yung 13, 13T na sprocket. So ayan, i-timing na rin natin yung kadena. Ayan, ito naman, papalitan naman natin itong kanyang spark plug. So ito yung ating ipapalit. Ito, mahusay yung ating pinagpalitan mga idol. Oh. Nagana pa to. So palitan na rin natin at sobrang tagal na. Papalitan na rin ito mga idol at sobrang tagal na, boss. So check lang natin itong ating bagong nabili. So kailangan mga idol hindi rin mag beep sound sa continuity. Dapat hindi tumunog ng ganyan. So ibig sabihin walang ground. So ito, kahit magkabaliktaran, test proof nyo. Lagay nyo dito bago do sa center electrode. Pagka tumunog mga idol, ito ay non-resistorized. Pagka hindi tumunog at reading lang, ito ay resistorized. Idol reading, kukuha natin. Ibig sabihin mga idol, ito ay nag-reading. Ibig sabihin resistorized yung ating spark plug. Ngayon pag kayo naman ay tumunog, ibig sabihin ng mga idol ay non-resistorized. So ikabit ko lang. So ito na mga idol, titingnan natin kung may nilakas. Nagpalit tayo ng 13T at saka spark plug. Yung ating 4 years na na spark plug. So kanina kung mapapansin nyo, nadamba naman, kaya lang hindi siya ganun ka-agresibo. Okay, testing natin. Kakaiba ng 14 sa 13T. Grabe mga idol, sobrang lakas.
Pata ninyo, oh. Kaibutan ng gulong, oh. Malaki, malaking bagay po. Napakalaki na inilakas. So, pagpunta natin ng Bangkong Kahoy sa Dolores, Quezon sa araw mga idol, pakikita ko sa inyo. At pabibidyoan ko kung talaga tayo makakaahon na. So yun lang mga idol, sana may natutunan kayo. And peace!